Maganda po, very rational, may basehan kung bakit. Inisa-isa ho yung mga naging basehan kung bakit dineny, lalo na yung pagiging flight risk. Dahil nga mismo yung mga statements, mga public pronouncements, statements ng kanyang pamilya, lalo na again si Vice President. Yan ang problema kay Vice President. Yung, sorry to say this, yung kanyang arrogance. Kasi, imagine yung sinabi niya na she's willing, she was actually instigating yung kanilang mga supporters na mai-break out, mag-break out sila. Naku, hindi ho yan uubra sa mga international tribunals like ICC. Kung ganyang mga kadramahan, kung ganyang mga kayabangan, kung ganyang mga arrogance, acts of arrogance, ay nabebenta o bumubenta sa kanilang mga supporters dito sa Pilipinas, hindi po yan bebenta sa mga huwes sa ICC, sa mga prosecutors sa ICC. Ang ICC po, tumitingin lang po yan sa ebidensya. Ang ICC po, tumitingin lang po yan sa batas. Ano yung batas? What is the governing law sa mga proceedings before the court, before the ICC? It's the Rome Statute. Now, the former president has been accused of a